Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Bagay nagkalma ang dagat mga kapaders. Maraming salamat Lord sa iyong paghaplos sa dagat at nagkarakalma. Ah, siya nga pala mga kapaders, yung ating bagong flashlight na in-order, magagamit ko na. Ito mga kapaders, pakita ko sa inyo yung flashlight natin gagamitin. Ito mga kapaders, yung ating bagong flashlight, itong mahaba, Leopard, ang tatak. Single ang bumbilya, saka isa din ang battery mga kapaders. Ah, maraming salamat nga pala sa todo suporta ninyo sa aking YouTube channel. Pati na rin po sa mga nag-subscribe. At pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Oras nga pala mga kapaders ngayon, three fifty-four. Mag alas kwatro na mga kapaders. Aalis na rin kami at para makapag-agap sa bahura natin pupuntahan ngayon. Abang-abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayo lahat. Panibagong dive na naman tayo. Pinuntahan ko na yung mga bahura matagal kong hindi nabalikan mga kapaders. Ito unang nagpakita. Balawis. Malapad. Kailangan medyo malikot. Aantayin kong maganda ang pisto at para magandang panain. Ito. Konti pa. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Maganda ang unang dive natin. Antimano, pambinta. Sana may kasamahan ito dito. Ito yung matagal ng bahura hindi ko nabalikan mga kapaders. Gawa ng malakas kaya ang dagat. Ay ngayon biglang nagkalma. Kaya pinuntahan ko na. Hanap ulit tayo. Oy, naroon, surahan. Ah, sa parteng unahan. Nakalabas sa butas, hindi sumuot. Mm-hmm. Pisngi ang tama. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Antimano, dalawang isda kaagad. Ganitong bahura, pag matagal hindi nalautan, birgong-birgo pa ito. Buwan din ito hindi nabalikan namin. Medyo matagal-tagal. At sa butas may malaking surahan. Susuotin ko para maabot ng pana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Maganda ang sampa ng isda dito sa bahura.
Malaki-laki ang surahan mga kapaders. Kagandahan lang ng sukat. Sa ganito kalaking surahan, estimate ko dito mga isang kilo at kalahati. Katamtaman ang laki mga kapaders. Mataba ang surahan dito sa bahura. Mga hitog-hitog ang mga katawan. Na ito yung kasamahan ko. Nakapa din ang surahan mga kapaders. Sa mata tinamaan. Parehas lang ang laki ng surahan namin. At mayroon pa papanain ng kasamahan ko. Aroy! Lumabas sa butas. Naro na. Malayo na. Uy, bumalik mga kapaders. Uy, binangga yung kasamahan ko. Ay, ma-aksidente pa. Nakabunot din. Hindi nahuli mga kapaders. Nagulat yung surahan kaya nakita yung kasamahan ko. Sa yung surahan. Nakabunot. Hanap tayo uli. Dito sa butas. Ay, dito sa kabila. Parang may isda mga kapaders. Balikan ko sa kabilang butas. Ohoy! Surahan. Mm-hmm. Pisngi ang tama sa parting hasangan. Panghihinain ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat Lord na marami na naman. Itong boraming napuntahan, medyo malayo mga kapaders. Ayan, gigitikin ng kasamahan ko, nagpatulong ako. Sa mga baguhan po dyan para langoy, gaya po pagigitik ng malaking isda. At para po safe sa ating lalagyan, nang hindi magparagalaw. Hanap ulit tayo. Uy! Wow, laking surahan ito. Napana uli ng kasamahan ko. Ay, kwartang linaw. Maraming sampang surahan dito sa bahura mga kapaders. Ay sigurado na ito ang pandaradagdag pambigas. Siya ito yung mga bahura naka-G P S sa akin cellphone. Uy, surahan pa. Mm-hmm, gitik. Ay, nakachamba din tayo na gitik. Ayun, sima ng pana ko nakalabas. Hindi tumagos mga kapaders. Mga isang kilohan ito, susubra pa. May lawin na rin mga kapaders. May isda talaga ang bahura. Apat na buwan din namin nabalikan ito. Hanap tayo. Surahan, pakita pa. Oh, hoy! Kulambutan uli mga kapaders. Mm-hmm, giti ka dyan. Nakachamba ng kulambutan dito sa bahura. Sana may kasamahan ito. Siya na ito yung buldira na bahura. Yung mga nakaraan na sinasabi ko mga kapaders. Yung mahilig magpapurol ng pana ko. Magandang unang sisid natin sa buwan ng Marso. Uy, taligbago. Mm-hmm, tinamaan. Ayos. Nagpapakita ng taligbago mga kapaders. Palibasa na tubo-tubo na ang kulapo. At na ito pa, surahan. Wow, laki. Hidol-hidol. Mm-hmm. Ay, nakabunot. Ulitin ko. Nagdudugo na. Masayangan pa. Buti at mabait. Mm-hmm. Tinamaan din. Masasayangan pa ang surahan. Iba talaga pag maiksi ang sima. Iniiwanan. Dapat pala sa pana, mahaba ang sima. At para hindi iniiwanan ng isda. Nakakapanggigil ang ganito kalaking surahan mga kapaders. Magandang panain, hindi ko lang nagitik. Madilaw na ang kulay ng dibdib ng surahan.
Matataba ngayon ang surahan na ito pa, matahin ko. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan, hindi ka makakabunot. Puro surahan aming nahuli ngayon. Pero sulit ito mga kapaders. Kahit surahan, maganda ang presyo na ito. Ganitong isda ang pinakamahal sa aming presyo dito sa amin sa isla mga kapaders. Surahan, one fifty. Wala na ditong mamahal na isda kundi surahan laang. Ito, first class. Hanap ulit tayo. Kapag kami nakahuli ng surahan, masayang masaya kami. Dahil sa amin ito pinakamahal na isda, surahan, one fifty. Mm-hmm, gitik na naman. Malapit na naman mapuno aking sinaya. Yung aming nilagyan ng isda mga kapaders. Sinaya ko hindi kasi nung kalakihan. Kaya pag malaki ang surahan, ilang piraso laang, puno na kaagad. Yung kasamahan ko, malaki ang sinaya. Hanap tayo uli. Na ito. Mm-hmm, talikbago na naman. Ang laman ng sinaya ko, kalating styrofoam lang mga kapaders. Pero yung kasamahan ko, ang laman, isang styrofoam na isda. Nasaan kaya ang kasama ng taligbagong ito? Wala yata ang kaasawa. Ayos na ito kahit walang kasamahan. Pandagdag pambinta na ito. Napaganda unang sabak ng flashlight natin mga kapaders. Buwi na mano. Na ito, isda. Isdang may balbas, na kulay dilaw, manitis. Tamaw! Sala mga kapaders. Uulitin natin. Nakailag. Mm-hmm, dinaplisan. Diyan ka sa kasamahan ko. Huli ka dyan. Yun, tinamaan. Hindi ka dyan makakatakas. Maigi nila at nasa unahan yung kasamahan ko, si Kadabis Rico. Nahuli rin itong manitis pa, ilag-ilag sa pana ko. Hindi tinatamaan. Mahina ang pulso ng kamay ko mga kapaders. Nanabli na sa isda. Hanap tayo uli. Oy, na ito isda. Itong panagunahin ko. Tamaw! Ano nang pana ito? Masamang pangitain ito. Baka may nangyayari sa tabi na naman. Na ito, balangitan. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Pinatamaan ko pinakambutas ng hasangan. Ayan. Huwag ka lang makakabunot. Masarap itong daing mga kapaders. Nakabunot pa. Mm-hmm. Inulit ko. Kinagat yung sariling katawan mga kapaders. Ayan o. Matalas talaga ang ngipin ng balangitan. Sariling katawan na lang ang kinagat mga kapaders. Ayan. Kita na ang kanyang bituka. Pati yung pinakang atay-atay mga kapaders. Papakita ko sa inyo. Ayan na, sumabid na. Ayan. Dalawang hiwa mga kapaders. Kagat laang niya yan, sariling katawan. Hanapin ko yung kasamahan ko. Hanap na naman tayo. Dito sa butas, may nakasuot, taligbago. Mm-hmm. Paro, kung tawag sa ibang lugar mga kapaders. Uy, may isa pang lumabas.
Mm-hmm, bali dalawa. Nakachimpo rin tayo mga kapaders. Mag-asawang taligbago. Awan ko lang kung mag-asawa ito. Malalapad ang taligbago dito. Kapag naghaba ng isang dangkal ang kulapo, magatabihan ang maraming taligbago. Diyan tayo majakpat. Buti dito at malinaw ang dagat kahit galing sa lakas, ito isda. Kaya lang medyo malikot mga kapaders. Sisiguraduhin ko ito. Pasabitilya ito, isdang pula. Para din niyang bukawin. Sumuot ka dyan. Sumuot ka lang. Suot pa. Diyan, huli ka na sa akin. Mm-hmm, sabi ko na sa iyo, pag sumuot ka lang. Puno na ang aking lalagyan mga kapaders. May isang dive din kami uli. Malakas na naman ang agos. Nahugot ng hibasin. Hanggang dito muna aking video sa pamamana.
Yan. Oo, isang balay sa mga
Sabi naman ito, meron na niya mo balik.
Ate sir, may balawis.
Ako man sipo. Oo, iyan mag-istorya.
Ipo, sabi ko sa iyo.
Ano, gising pa si Rap Rap.
Na matibay yan.
At ang ani, kagigising ani.
Kanina pa yan. Kanina pa yan.
Kadaming surahan. Wala na kung kada. Ilang oras kayo naglangoy?
Dalawa.
Ilang oras yan? Saan kayo naglangoy? Dito lang sa ano? O sa malayo?
Sa dagat.
No.
Iwan mo yung tsinelas mo para makasigurado ako.
Hindi. Kumbaga, yung sa malayo maigi ba? O dito lang sa may malig lang?
Iniwan ko kukunin ay pag di mo yan. Pag
Ayan, oh, sama pa yan,
Nay, oo, tama sa mata.
kukunin ko yan.
oh. Sama pa yan, oh.
May pa daw, may sulit pa daw. Oh.
Solid.
Nataran ako. <laughs> Ano yung pang-ulam? Nay, kalalaki. Ano? Nay, ate, pag sinampal ka sa mukha mo, bungaw ka. <laughs> Nay, oo, ano? Nay, ano, laki, ano?
Good morning mga kapaders. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito yung ating huli kagabi. Ito yung kay Kwedang na dalawang surahan mga kapaders. Saka meron tayong pagtimbang sa buyer, dalawang kulambutan. At saka isang malaking balangitan. Yung ibang isda mga kapaders, kagabi laang binili na nung mga taga dito sa amin at dala no sa Bulacan. Pangregalo mga kapaders. Ka ito natin na video ngayong umaga. Yung dalawang kulambutan, itimbang na sa buyer mga kapaders yan para maging pera na at para sa pagpartihan. Para ating malaman kung magkano kikitain mga kapaders lahat-lahat. Saka kung ilan ating papartihin ngayong umaga. Maraming salamat Lord sa biyaya. Dapat ko sa amin kagabi na naman. Meron kayo panibagong pang daradagdag pambigas. Ito na mga kapaders, yung ating kinita sa isang dive. Ito ang benta sa isda mga kapaders. three thousand five hundred thirty-eight. Sa kulambutan naman, five hundred eighty-three mga kapaders. Ito ang total, four thousand one hundred twenty-one. Ang gastos, four hundred forty-seven. Ito ang natira, three thousand six hundred seventy-four. Pinaglima mga kapaders, panglima ang bangka. Ito ang partida bawat isa, seven hundred thirty-four. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya. May pambigas na naman tayo ngayong umaga. Pambili, pang asukal kape, pandayop tutoy.
Maraming salamat nga pala uli sa inyong panonood. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Maraming salamat po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.